Yan guys. Magandang araw sa inyo guys. Ayan, may mga nilinis dito. Injection pump ng four H F one. Kakalibrate daw ito. Ayan, lilinis muna namin para hindi masyadong madumi. Namamatay ba? Namamatay. Ayan.
Ano naman daw?
Ayaw umandar. Ayaw pala umandar to. Kaya ikakalibrate. Sinervisan lang ito. Ayan. Pero bago namin linisin, ini-spray muna namin para malinis. Para hindi maduming linisan. Yan, oh. Oh. Yan, tiga-spray. Si Anthony. Ayan, oh. Ah, puta na. Ganyan kami maglinis dito ng ano, ng injection pump. Sinervisan lang ito. Inuiwit lang, guys. Kaya guys, bago natin buksan mamaya yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Yan guys, namamatay itong ano ha. Namamatay, ay pa umandar. Namamatay, tapos biglang ayaw na umandar. Yan ang sakit ng injection pump na yan. Yan ang gagawin, kakalibrate lang. Yan guys, kakalibrate lang ito ha. Yan oh. Ano ito, uh, injection pump ng four H F one to guys ha. Ikakalibrate. Namamatay ito, tapos biglang ayaw na mo, ayaw na mong start, ayaw na mandar. Kakalibrate lang ito. Ano, linisin lang ang nozzle? Ha? Linisin ang nozzle o hindi? Kaya guys, ito yung ano, ah, nozzle ng ano, nozzle tip ng ano, ng four H F one yan, apat. Yan guys, so yan. Kinalas na yan. Yung kanina, kakalibrate din yung kanyang injection pump. Ito, lilinisin din to guys ha. Yan. Nozzle tip, nozzle ng four H F one yan guys ha. Nozzle ng four H F one. Mamaya guys, papakita namin sa inyo kung paano maglinis ng ganyan guys ha. Na nozzle ng four H F one. Okay guys. Namamatay at ayaw, ayaw mandar. Ayan guys. Bubuyagin lahat yan lang. Hindi naman.
Ano?
Ah, yun lang daw.
Pagka condition lang yung yan.
Hindi naman. Ano?
Pag mga condition lang, hindi na yung yan.
Hindi uyagin.
Lalo yung overhaul yan, palis na laman loob.
Ah, pag overhaul, bukuyag lahat.
So, papalitan lang ng ano.
Saan isa sa... Ayan guys. Mamaya kakalibrate yan. Sasalang din sa kanila sa aming masin ito. Ayan, oh. Ang masin ito, isasalang ito mamaya guys. Para i-calibrate, para kumbaga, ititimpla, titimplahin yung kanyang, ano ng kanyang krudo guys. Yung kanyang pasok ng krudo at labas. Ayan, ayan. Yung labas pala ng krudo. Ayan. Titimplahin dito guys, ikakalibrate guys. Ayan. Eh, ayan guys, kinakalas na.
Yan.
Wala isang goma.
<laughs>
Original
Libre pa yan.
Yo, pinalas na ako.
pa.
Eh, may balancer. Ano ba tawag doon? Balancer nga ba yun?
Yung balancer.
Ayun, balancer.
Bomba yun.
Parang bago pa yata, eh, bago pa ang gasket ah.
Hindi pa nabubuksan.
Ha? Ah, ibig sabihin, di pa virgin pa. Ayan. Kaya pala bago pa ang gasket eh. Oh.
Tay, kasi mga tay.
Kaya guys, huyag-huyag na oh. Parang di na ibabalik yata sa dati yan. Huyag-huyag na lahat eh oh. Yun oh. Yan ay kakalibrate guys. Iyan ang sa machine nila. Yan, iyasapak yan. Itotono nga, ika nga ba, itotono. Yun, tanggal na naman. Sa dulo guys, yung ginagawa na yung kanyang ano, nozzle. Lilinisin niya yung nozzle niya. Yun, tinatanggal na yun. Oh. Yan. Nilinisin din yung nozzle nito guys. Ha. Yan. Ayan.
Yun, siguro yan.
Oh, linisin ng diesel.
Tagal mo lang ano, kaso mo?
Nozzle lang tatagalin dyan. Nozzle na ano. Lilinisin na nozzle nito guys. Ha. Lilinisin. Calibrate tsaka linis na nozzle. Kasi namamatay at ayaw ng umandar. Madumi na siguro ang nozzle dito saka yung calibrate, sala na sa timing. Ayan nozzle niyan. Yan na. Ayan guys, yung nozzle ng ano, four H F one, no? Tinatanggal. Lilinisin din yan, kakalibrate din yun. Tetest naman dito yung nozzle niya. Yan, yan. Tetest naman dyan. Ganyan lang ang ano. Ganyan ang proseso guys ha. Yan, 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 lilinisin niya, tapos kakasal naman dito. Diba, eh, kakal, iano yan. Titignan yung buga ng kanyang ano, krudo, kung okay. Yung nozzle kasi, baka pangit ng buka ng krudo. Kaya lilinisin yan. Yung nilagyan ng ano, pampadulas, tak na naman, yan na naman tayo. <laughs>
Testing mo gatay.
Yan, ganyan lang paglilinis ng ano guys ha. Nozzle, yan.
Yan guys, pagkalinis ng krudo, linis ulit ng tubig. Ayan, oh. Na may sabon para siguradong suwabing-suwabe ang performance ng kanyang injection pump. Kaya na, ang laki ngayon, biglang liit, oh. Natanggal na yung mga iba. Ayan, matapos na nahugasan ng krudo, tapos na ng tubig na may sabon. Ngayon, nahangin naman, tutuyuin. Guys, ayan, oh. Tutuyin naman ang kanyang air, ano, air blower. Guys, isa na lang, bubuhin na lang mamaya, guys.
Bubuhay na ulit.
Ganun lang ang proseso niya, paglinis ng, ng ano, nozzle. Nozzle, nozzle.
Nozzle tip.
Nozzle teeth, ayan, oh.
Dapat lagi may tip.
Daming teeth. Ayan guys, sasalang na, oh. Diyan tinetest yung buga ng kanyang krudo, kung okay o hindi. Ayan. Mga ka-vlogger, dyan ako. Ayan. Ayan. Ayan, maganda na, oh. Yun, guys. Yun, okay yan.
Pag gano'n na ingit.
Pag gano'n na yung <laughs> yun, yun, yun eh.
So,
Yun. Yun, oh, yun, yun, oh. Ganda ng buga, oh. Ganda. Ayos na, guys. Yun na yun, guys. Ganun lang.
pressure time.
Ganun lang ang proseso niyan. Lahat ng, lahat ng ano, lahat ng, ano yun, ang dami yung ganda.
Kaya tama yan. Ano to? Kaya maganda pa. Pag gano'n na ingit, yo, maganda pa yun.
Ang ganda ng kanyang ano.
Pero pag hindi na, fifty fifty na yun.
Hindi na. fifty fifty. Ganun lang yung ano nun, proseso ng paglilinis ng kanyang ano, nozzle, guys.
Daming basher niya.
Bakit?
Ang daming basher niya.
Ganun lang yung proseso na gawin yan, guys. So, yan, oh.
Pangapat ito.
Ba't ini-adjust yan?
Ha?
Ini-adjust yan.
Para mawala yung hangin.
Yun.
Sana all.
Kaya guys, so yun, guys na ulit.
Yan, yan, medyo ano to, walang ingit oh.
Ha? Bakit walang irit? Pangit yun.
Medyo pangit-pangit na.
Ha?
Medyo pangit-pangit na to. Mga buga.
Yung kanyang nozzle, medyo pangit na. Walang irit. Ayan, ganyan.
Pero pressure naman.
Ganyan lang ang proseso ng paglilinis ng nozzle. Malalaman kung maganda ang, ang bigay ng, ng ano, kanyang krudo, guys. Ayan, ayos na yan.
Pero pare-pareho ng pressure no.
Ganun. Ganun din ang bigay ng lahat. Lahat, guys, ganun gagawin, ha. Kung ba, eh, i-, iayos yung takbo ng kanyang krudo. Yung, yung buga, guys, ha. Okay? Ayos na, tapos na yung apat, guys, ha. Ganun lahat ang proseso nun, ha. Ayan, guys, parang bago na ulit, oh. Oh, ah, wala.
Oh, ha?
Ayan, guys, ina-assemble na ulit, oh. Mamaya, kakasong na dito yan sa kanya, sa pang-calibrate. Ayan. Na-assemble na ulit. Pero hindi lahat ilalagay yun, ha.
Kaya hindi natin pinakita kung paano baklasin.
Ha?
Yan, kinakasaya guys. Kakalibrate na guys, yan oh. Ayan, kakalibrate oh.
Yan, yan, yan. Yan, yan. Sige. Yan.
Yung makina yun, yun, yun din yung parang, parang makina din, ano? Yan, may mga hose din.
So, chicken yan.
Ha? Ayan, tangki niyan. May tangki din. Ayan.
No, no sale.
Yun ang sale, yung mga yun. Okay, yun pala yun, no? Set up na guys, yan, no? Siniset up dyan, no? Bago maano.
Sabi ko dito. Mamaya kahapon.
Yun. Oh, guys, kita niyo, oh. Kumukuha na ng krudo. Ayan, kumakakuha na ng krudo, oh.
Hindi na ng camera yan.
Yan, binibid na. Yan, guys, may krudo lumalabas, oh.
Ganun.
Yun.
Effective eh.
Effective, eh, oh.
Bilis.
<laughs> Kumukulo. Nakasirit na, oh. Oh, yun. Sumisirit agad. Yun lang pala tiktik doon. <laughs> May pabigat. <laughs> Para kang namimingwit. <laughs> May pain. Pag walang pain, hindi ka makakadali isda. <laughs> Yan. Yun. Yun. Mandar na. Yun, no? Yan, guys, oh. Ayan, ganyan. Ganyan, ganyan din. Pagka ganyan, ganyan din ang ano. Ang, <laughs> ayun lang, oh, mo, malinaw, oh.
Ay, malinaw, malinaw siya. Wala mo sa personal.
<laughs>
Wala po sa personal. five hundred pa, five hundred pa.
Ayan, guys. Kung anong takbo niyan, gano'n din takbo pag nakakabit sa sakit niyan, guys, ha. Gano'n lang din, ha.
Ito si Linetor.
Ayan, ha. Ayan, si Leonor daw, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Ah, nakakapos. Sumisigaw.
Yan guys, ganyan din yung performance ng ng ano ng injection pump nyo ha. Pagka nakakabit sa sasakyan, ganyan din yun.
Pero,
Kinakalibrate, kinakalibrate yan guys. Ano?
Daga.
Para saan yan?
Pantay-pantay ang buga sa nozzle.
Ha?
Para pantay ang buga.
Ah, ayun.
Supply ng krudo.
Oo. Yun, para yung ginagalaw niya yun guys, para pare-pares ang buga ng kanyang krudo. Yan.
Tama nga.
Yung apat na yun, yun, yan. Yun. Ah, yun pala yun, natulo.
Diba, diba?
Guys, guys, yan, oh. Natulo, yan. Ayan, yung natulo guys, yan, oh. Ayan, pantay-pantay na ang buga ng kanyang ano. Yung apat na natulo guys, yan, kita nyo yan, oh. Ayan, oh.
One tol.
Ayan, oh. Pantay-pantay na siya ng ano. Ang kanyang buga. Ibig sabihin, okay na yung ganon guys, ha. Pagpantay-pantay ang kanyang ano ng krudo.
Ha?
Yan. Ah, guys, kita nyo yan, oh. Ayan, may natulong krudo, yun. Ayan, oh. Kaya kinakalibrate pa yan guys, ha. Kinakalibrate, inaayos pa, ha.
One seventy ka.
two seventy-five kayo na, ni-adjust. Hopya, oh, sobra. Yun. two seventy-five, kaya na, five hundred yun.
Diba?
Yung ginawa two seventy-five.
Ah! Balik, balik, balik! Tapos na. Yan, minor.
Yan, binor. two seventy-five, binor yan.
Subscribe!
Tama, tama.
Yan guys, okay na oh. Ang ganda na ng ano. Ah, yung pala tinitignan na yan. Pantay-pantay na yata oh.
Mababa rin na. Ano ba? Quatro. Ano isa? Ano pa tayo yan nila?
Ngayon yung krudo, yung sa atin, pati sa tube.
Alin? Mababa yun.
Yung sa tube. Ayan sa tube oh.
Mababa ta?
I-adjust pa oh. Kita dito muna yun. Krudo. Diyan mo na lang tingnan kaya. <laughs> Oh.
Yun, adjust.
Ayun, ina-adjust na.
Mababa, mababa yung isa.
Ah, ba isa ano?
Mababa ta?
Ina-adjust pa yung isa guys kasi hindi pa pare. Yung pantay-pantay siya ng buwan ng krudo. Ayun sa tube, nakita niyo sa tube yan. Ayan oh. Ayan, ganyan ang pagkakalibrate guys ha. four H F one, Isuzu four H F one. Ha?
Ano pa isa? Ano pa isa?
Ayan oh. Ayan oh.
Taas, dos, dos, tres. Taas na konti. Taas na konti. Ano ya? Mas na yan. Pero tres.
Ayan. Okay na. five hundred ulit. Oh. Ayan.
Yaw. Tama, tama, tama ba? Tama, tres. Tama, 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 tama. Tama, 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 tama. Oo, no. Dos, dos, dos.
Mahirap pala mag ano, calibrate.
Oh, tama, tama, tama. Tapat pa, tapat pa kayo. Tama yata. Ah, tama. Baba, baba.
Yan, minor.
Hiramin namin ng video.
Ha?
Hiramin namin ng video mo.
Bakit?
Papakita namin sa may-ari na kinalibrate talaga.
<laughs> Na, nasira.
Kinalang. Kinalang.
Ganon?
Kinalang sa machine. Yung iba hindi naniniwala eh.
Ah, pwede rin. Oo, pwede. Kayo pa.
Kita ko na.
Sa iba ganito na lang.
Basta yun.
Ha?
Taas nga. Taas nga. Yun, ayun, yun.
Oh, okay na yan.
Nga, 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 nga. Taas nga. Ah. Eh, ha? Pumasok pa taas nga. Wala kasi ano kanina eh.
Hindi.
Kanina, kanina may sabit eh.
Ay, ano naman yan eh. Ano kami nung ah. Nasa revolution. Ano pa? Kaya makita din yung lamig.
Meron lang mag-calibrate niya, ano?
Mababa tunog. Lakas naman mo. Yun lang.
Wala, wala. Ano mo?
Okay na lang.
Ayos na daw eh. Ayos na. Tapos na, million views.
Ayan. Pantay-pantay na. Yan guys, okay na guys.
Wala na, wala na to ito.
Ganyan, ganyan lang pagkakalibrate. Medyo mahirap.
Kakayanin.
Pero kakayanin daw. <laughs>
Santa Cruz to Calamba, fifty pesos lang makakain mo dito.
Oo, puta naman. Ang tipid na ba?
Ano? Baba?
Ay, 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 ay. Ha?
Yan guys, okay na yan. Tatanggalin na.
Bukas na.
Hindi na tanggalin yan dyan.
Yeah, bukas na. Wala po na.
Ayan boss, bukas na raw yan. O yan, ayos na. Bukas na lang nila assembling. Gabi na guys, yan oh. Yan oh. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip, tip sa amin at paano maglinis, mag-calibrate at ng nozzle. Kung paano maglinis, mag-calibrate guys. Ha. Ayan guys. four H F one to ha, ISUZU four H F one. Yan. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated kung i-share namin video at post guys. Kaya bukas na i-assemble yan guys, okay na yan. Tapos na, gabi na kasi dito guys. So yan, oh, gabi na.
Ah, ano na, na, alas sais.
Mag alas sais na. Alas sais na ano? Okay guys.